Putya, brother, illegal impounding yun.
Sir, titingnan ko lang po sa ticket para po.
Hindi, ang mali doon, hindi dapat in-impound.
Yes, sir.
Kasi nung in-impound, nagawa na nila eh. Tampalasan eh. Tinitikita ng paulit-ulit, obstruction. Pasensya na ha.
Yes, sir, opo.
Ang ikinakabuhisit ko dyan, paanong clearance-clearance eh, mali nga yung pagka-impound.
Kasi, opo, sir.
Pasensya na, ako nagagalit ha, hindi sa iyo.
Yes, sir.
Perwisyo eh.
Yeah, ay, ako naman, sir, bilang ano po dito.
Hindi, alam ko, wala ka naman sa posisyon para magdesisyon eh.
Opo.
Po, sir.
Attorney, nandito ako sa impounding ninyo sa Pasay.
Yes.
Alam mo, partner, ikukwento ko lang sa iyo at ito naman, iimbestigahan mo eh.
Yes, ano 'yon?
Kawalangya naman ng tao natin. Kapatid, hindi pwedeng ganun yung paulit-ulit na lang. Bakit? Yung kasalanan ni Pedro, kasalanan ni Juan. Bakit in-impound? Eh, gawa na yung truck. Alam mo kapatid, abogado ka. Ano man panguhuli na hindi alinsunod sa batas, may tuturing na pang-aabuso sa kapangyarihan yan. Paano to? Isang linggo walang hanap buhay. Ay kawawa naman ng mga tao sa ginagawa natin. Kawalang yaan naman ito, brother. Yung sabi mong paulit-ulit, mali yun. Bakit? Yung kasalanan ni Pedro, kasalanan din ni Juan. Tapos yung kasalanan ni Alex, kasalanan din ni Juan. Walang yan naman. Huwag tayong ganun. Let's be professional, partner. Pakituruan nyo yung tao nyo. Ilang beses nang nangyari yan. Nung panahon pa ni Colonel Lipana. Pag wala siya, hindi na umusad ang opisina. Kawawa naman yung mga maliit na manggagawa katulad nito, isang hamak na truck driver lang. Di gutom ang pamilya nito, 1 week. Kawawa ang mga tao, yung mahihirap. Kung ito, anak ni governor, matagal nang na-release yung truck niya. Oh, di ba? Walang yan naman, oh, yung public service, wala eh. Kinailangan ko pang makialam eh. Brother, alin ang truck mo?
Yan po, sir. Yung naka-open po yung...
Nasa mga tao dito?
Eh, andun po, sir, yung impounding eh.
Halika. Yung in charge dito, nasaan?
Andun po, sir, sa may ano na yun, sa gawi doon po.
Ito yung truck mo.
Opo, sir. Yan po.
Kung di po nagkakamali, siya po yata pinag-clearance po.
Opo.
Hindi, ganito eh.
Yes, sir. Yes, sir.
Brother, naka-record tayo, no?
Opo, opo.
Hindi naman ito personal eh.
Yes, sir. Opo, opo.
No. Ito, tumawag sa aking opisina.
Yes po.
Okay?
Yes.
Kung yung report sa'yo ay kontra, magsalita ka.
Opo, opo.
Tumawag ito sa aming opisina. Ang kanyang truck na may kargang buhangin, tumirik sa may nagtahan.
Opo.
Okay. Ang enforcer ninyo, kumuha ng towing truck.
Okay po.
No?
Opo, sir.
Inilipat.
Opo.
Mga gaano kalayo?
Pagbaba lang po sa stoplight doon, sir. Andun po may ano sila doon eh.
O, inilipat.
Okey po.
Nakita ko doon sa video, may truck, elf, binawasan ang buhangin mo, ano?
Opo, sir.
Ilang beses binawasan?
Mga apat siguro po, sir, o lima.
Apat na truckload nung maliit na truck.
Yes po, opo. Opo.
Kinabukasan, tama, may dumating kayong mekaniko.
Opo. Opo, sir.
Nagawa ninyo.
Opo.
Okay. Binalikan kayo ng MMDA, tapos iniskortan papunta dito.
Yung MMDA po, sir, nakatalaga talaga doon mismo kasi may barak.
Kaya nga, iniskortan kayo ng MMDA papunta dito, hindi hinila, iminaneho mo.
Oo. Opo.
Pucha, brother, illegal impounding yun.
Sir, i-aano ko lang po yung report kasi po, kung di po ako nagkakamali siya po yung pinagki-clearance. Titingnan ko lang po sa ticket bakit po niya.
Hindi, ang mali doon, hindi dapat inimpound.
Yes, sir.
Kasi nung inimpound, nagawa na nila eh.
Nagawa niyo na po?
Opo, sir.
Oo.
In-escort lang kami ng MMDA po, sir, dito papunta rito.
Saglit lang po, sir. Makuha ko lang po yung report, sir. Saglit po.
Sige nga, tampalasan eh.
Binantayan naman pala eh. <laughs>
Ilang beses kang tinikitan nung una? Obstruction?
Bari po, sir, dapat eh, dalawang obstruction saka isang ano, binawi po nilang isang obstruction.
Tinitikitan ng paulit-ulit, obstruction. Binawi.
Binawi po yung isa.
Ilan ang natira sa'yo?
Dalawa po, dalawang ticket.
Lang yan naman.
Ano yun, magkaiba pong araw?
Hindi, same day.
Same day.
Ala, ano naman yun?
Alam mo, Brother Jerry, dapat wala namang may gustong tumirik ang sasakyan eh. Siyempre, sa ngalan ng public service, responsibilidad ng MMDA na i-clear. No. Eh, ang masama nito, hindi nila makayang hilahin, inilipat lang. No.
Nilipat po, sir.
Pero nagtataka ako, nailipat nila eh, ba't hindi pa idiniretso dito? Private ba yung towing truck?
Mismo po, sir. Truck ng MMDA mismo, sir. Yung malaking truck.
O, tingnan mo. Pinagtataka ko, bakit inilipat lang? Samantalang kung ginawa nila ang tamang trabaho, dinala dito, ay hindi tayo makikialam.
Opo, kasi tama eh.
Dahil tama eh, pagka-impound.
Tama yun eh. Opo.
Ang problema, yung truck nila, inilipat lang, Brother Matt, tapos kinabukasan, nung nagawa na, ikinumand, imaneho mo, iniskortan ka papunta dito, ano?
Inescortan.
Punta lang dito po, sir.
O di illegal impounding.
Yung isa pang tanong doon, yung buhangin na kinuha sa kanya, saan na napunta?
Yun nga.
Doon po, sir, dinala nila sa may ilalim po ng ano, doon daw sa may ano nila, sa Mendiola.
Ah, sa opisina doon.
Oo, sa may Mendiola po.
Ng MMDA.
MMDA, mayroong
Ano yun, naandun lang po.
Pero, brother, mali yun.
opo.
Mali po yun.
Produkto niya yun eh.
Eh nga, sabi ko nga po, sir, ba't ka ako binabawasan nyo kung ipapatowing nyo man lang? Kasi dapat ka ako, eh, hindi nyo nababawasan yan. Dahilan po nila, sir, eh, mabigat daw. Kaya binawasan nila. Eh, hindi naman po tinowing.
Pero mali yun. Tapos tingnan mo, Brother Jerry, nag-i-impound sila ng mga sasakyan, nakabalandra lang.
Ulan init po.
Ulan, init, ulan. Eh samantalang halimbawa ikaw ay may-ari nito, Hinuli ka at sinabing kolorom. Eh, ang lumalabas, sinentensyahan ka na eh.
Opo.
Samantalang may karapatan kang mag-contest, may investigation, ay papaano kung after the contest, mali ang apprehension sa'yo? Di na perwisyo ka na, ano. Talagang pasensya, ano, dito sa Pilipinas talaga. Parang wala yung public service eh. Malaki ang problema natin. Nalilimutan na iba yung tunay na public service. Katulad niyan, pinagmulta na halimbawa ikaw, impound pa yung sasakyan. Kung hindi ako nagkakamali, 3 months.
3 months pong ano.
Ibig sabihin, pinagmulta ka na, pinarusahan ka pa. Papaanong parusa? Yung pinakakaingat-ingatan mo sasakyan, di ba?
Nasaan na po yung ticket niya?
Tubos na po, sir.
Ito po kasi ang ticket niya, sir.
Natubos na po namin.
Ito po kasi ang ticket niya, sir.
Anong nakalagay?
Ito po, sir. Ito po ang plaka niya, CH 5111.
Para makita mo rin, kuya.
O, anong nakalagay?
Ito po ang nakalagay, sir. As per advice, 300 base, secure clearance from office of the chairman before release, sir.
Alam mo, pasensya na ha.
Yes, sir. Opo.
Ang ikinakabuhisit ko dyan, paanong clearance-clearance, eh, mali nga yung pagka-impound.
Kasi, opo, sir.
Pasensya na, ako nagagalit ha, hindi sa iyo.
Yes, sir.
Perwisyo eh.
Yeah, ay, ako naman, sir, bilang ano po dito.
Hindi, alam ko, wala ka naman sa posisyon para magdesisyon eh.
Opo.
Ang questionable dyan, isang linggo na kayong walang hanap buhay.
Opo, sir. Eh, sir.
Attorney, nandito ako sa impounding ninyo sa Pasay.
Yes. HK? Yes, bakit?
Sino ba ang supervisor ninyo dito sa pag-i-impound ng sasakyan?
Nasa ano siya? Tumana.
Alam mo, partner, ikukwento ko lang sa iyo at ito naman, iimbestigahan mo eh.
Yes, ano 'yon? Ah,
Kawalangya naman ng tao natin. Alam mo kung bakit?
bakit? Oh.
May truck na tumirik sa Nagtahan.
Mm.
Huwebes last week.
Oo.
Sir, ito na po sa loob, sir.
May kargang buhangin. Yung enforcer ninyo, kumuha ng towing truck. Inilipat yung truck, mga around 500 meters.
Opo, sir. Mga ganun lang po.
Oh.
Okay.
Tapos, binawasan ng buhangin, mga ilang elf, apat.
Nasa 4 po.
Okay.
Then, kinabukasan, nung magawa na yung truck, inescortan itong driver, inimpound ang truck. Hindi hinila. Minaneho ng driver.
Ganito 'yan, alam ko na 'yan, yung taga Nueva Ecija ata 'yan.
Oh.
Marami na kasi kaming insidente na yung mga buhangin nahuhulog, overweight, tapos ang problema diyan ilang araw na, more than 24 hours, ang sabi ire-rescue, eh, alam mo kung saan siya na ano, malapit sa Malacañang.
Na?
Kaya kami talaga, ang gusto ni chairman, tinuruan ng leksyon yan, paulit-ulit na lang yan sa Katipunan.
Kapatid. Kapatid. Bakit? Bakit paulit-ulit itong truck na ito?
Marami yung mga insidente yung may mga buhangin.
Kapatid. Kapatid, hindi pwedeng ganun yung paulit-ulit na lang. Bakit? Yung kasalanan ni Pedro, kasalanan ni Juan. Pangalawa, bakit inimpound?
Yes, yes.
Eh, gawa na yung truck. Alam mo kapatid, abogado ka.
Alam mo, yung pagpapatupad ng batas o anumang panguhuli na hindi alinsunod sa batas, maituturing na pang-aabuso sa kapangyarihan yan. Paano to? Isang linggo walang hanap buhay. Ay kawawa naman ng mga tao sa ginagawa natin. Anyway, meron ka namang superior eh, pero kawalangyaan naman ito, brother.
Pero kasi boss, ilang beses na yan, hindi lang yan ang unang pangyayari.
Brother, yung sabi mong paulit-ulit, mali yun. Bakit? Yung kasalanan ni Pedro, kasalanan din ni Juan. Tapos yung kasalanan ni Alex, kasalanan din ni Juan. Walang yan naman. Huwag tayong ganun. Let's be professional, partner.
So yung pag-overload nila at pag tatapon ng mga walang mga balot na mga buhangin, hindi kami naglilinis, okay lang.
Oh. No, no. Brother.
Yan.
Brother, ang questionable dyan, yung implementation. O sige, stalled vehicle o ticket, ilang beses tinikitan. Tapos, yung sinasabi mong kalat ng buhangin. Ibang kaso ito, stalled vehicle ito.
Oo. Kaya nga namin yan binawasan ng buhangin para maalis namin kaagad doon sa may Malacanang kasi nakakaabala ng traffic more than 24 hours.
Yes, pero,
Ang sabi ng may-ari, i-rescue, okay lang ba sa atin yun?
brother, excuse me.
Yes, oh, nakikinig ako.
Sabihin mo kung mali ako. Obligasyon ng MMDA na i-remove yung stalled vehicle, di ba?
Ang problema sa stored vehicle na yan, overloaded.
Okay, tingnan mo. Lawyer ka naman. Di ba nagbawas kayo? Tapos, nung nabawasan ninyo, nung kinabukasan na nagawa na yung truck, kapatid, responsibility ninyong i-clear, i-towing.
Ang abusado. Eh, ituwing pero yung paglipat ng mga buhangin sa truck, maghanap kami ng truck para maalis lang yung overloaded na truck, trabaho pa ba namin yan?
Huwag nating ulit-ulitin yung salitang Malacanang kasi unang-una, wala naman truck driver or truck owner na gustong tumirik ang sasakyan.
Ang maintenance ng truck, ang biyahe nila, kung alam nilang malaki ang karga nila, dapat pilitin at siguraduhin maayos yung sasakyan. At kung maayos naman yung may-ari niya, di dapat within a certain period of time, talagang i-rescue nila at tapos na rin.
Lunes papabalik-balik itong driver. Ang itinuturo, wala ka daw.
Nasa Boracay.
Ano ba yan?
Ngayon lang ako dumating, boss, kasi nakalipat.
Eh, ibig sabihin kapatid, pag wala yung...
Nandun si Asik Jello Vargas, hindi lang naman ako.
malakas ang ulan dito, no? Kaya medyo malakas ang salita ko. Pakituruan nyo yung tao nyo, ilang beses nang nangyari yan. Nung panahon pa ni Colonel Lipana. Pag wala siya, hindi na umusad ang opisina.
Tapos ilang araw kang wala officially. Hindi na makapag-clearance itong kawaawang truck driver. Ang sinasabi, wala ka, kaya hindi makapag-issue ng clearance. Kaya one week na, gustong mag-comply itong driver, bayad na sa multa, pero hindi makalabas ang clearance. Kailangan daw ikaw ang peperma.
May OIC, pag naka-request, sabi ko,
Ay, kawawa naman yung mga maliit na manggagawa katulad nito, isang hamak na truck driver lang. Di gutom ang pamilya nito, one week.
Papuntahin mo po bukas alas 8, nandun na.
Hindi, ganito kapatid, naulan dito, no? Bibit-bitin ko itong driver sa opisina mo. Kung wala ka, please advise your subordinate to issue clearance. Papunta ako dyan sa office. Saan dyan? Doon sa old building o sa bago?
Julio Vargas po.
Pasuyo, brother, at talagang alam mo, kaya ako'y nainit ang ulo.
Oo.
May problema eh. Tayong mga nasa posisyon, wala namang problema kung maging stricto tayo eh. Pero wag naman ganun kasi ang dating harassment na sa parte ng truck driver at ng truck owner. Gusto mag-comply pero one week na pabalik-balik. Papunta na kami dyan from Pasay. Dediretso kami dyan. Eh, servisan ko na itong truck driver. Sumama ka sa amin.
Opo, sir.
Sir, bali ito po yung report ng ano. Ito po yung report.
Thank kopya. Kawawa ang mga tao, yung mahihirap. Kung ito, anak ni governor, matagal nang na-release yung truck niya. Oh. <laughs> Oh, di ba? Kung ang may-ari ng truck ay governor o congressman, sigurado na-release na yan. Yung araw din na yon. Kung ang panalangin ng mga naapi ay nakakamatay, marami nang namatay na nasa posisyon. Grabe, pang-abuso sa kapangyarihan yan eh. Sabihin ko sa MMDA, kukuha ko ng towing truck, i-accredit nila, no? No? Kukuha ko ng malaking truck.
Hindi kaya kung di.
Hindi nila kaya. Brother Matt, brother, thank you ha.
Welcome po, sir. Welcome po.
Pasensya na kung bakit mataas ang boses ko ha.
Kong, sa
Okay lang, sir.
No?
inyo to, mas malaki to, Kong.
Hindi, okay na. Sukob na kami.
Nakalagpas po dyan yun, sir, oh, sa sidings, mga ganyan po. Ayan ngayon, wala na.
Tsaka may trapal eh. May trapal eh. Paano mananabog yung buhangin?
Kaya nga po, sir, sinasabi ko sa kanila, bakit nyo binabawasan yan? Eh, hindi nyo naman
Brother Matt, paano mananabog ang buhangin? May trapal.
Kaya nga, Kong, oh.
Saan ang probinsya mo, brother?
Bacolod po, sir.
Bacolod.
Opo, sir.
Kawawa kayo.
Eh, gutom na, sir, pamilya, sir. Eh, isang linggo na ngayon, sir, eh. Ala namang kita po, sir.
Di bale. Pasensya na kayo. Talagang ganyan eh.
Opo nga, sir. Kaya po tumawag na po kami sa inyo, sir, para...
O, pasok. Mauna ka. Brother, salamat sa payong, ha?
Okay na to, sir. May ilaw.
May pinagbilin sa Atty. Nunez. Sinong nandyan?
Si chairman po nandiyan pa rin.
Ay, hindi, kay attorney ano ko. Anong floor si attorney, ano yan, Leal? 15. May kukunin kaming clearance.
Eh, si boss.
May pinagbilin si attorney yung sa clearance.
Ay, okay na, sir. Nalagyan na.
Sinong next in?
Yan! Ito na, sir.
Sinong next in line? Sinong next in?
Okay na po ito.
Opo, doon na po yan nakausap.
Sinong next in line kayo?
Asan si... Ay, secretary lang po ako, sir.
Sino si attorney Leal?
Si Attorney Dayan po.
Dayan.
Yes po, head po siya ng deputation.
Nasaan siya?
Nakauwi na, sir. Yun po.
Pakisabi sa mga kasama nyo, hindi pwede yun. Malangya naman, oh, yung public service, wala eh. Kinailangan ko pang makialam eh. Ano ito? Nasaan yung release na nakalagay dyan?
Ayun, nasa kanya po lahat. Nasaan po yung, hindi po, yung envelope po, lahat po, pati po yung
Ito po, ito lang po yung binigay na.
Ito, please release the 10 truck with plate number.
clearance. Yan na po yung ipapakita niya. Tapos natawagan na rin po yung sa towing, sa impounding, yung head po no na i-ano na po.
Sige. Thank you, ha.
Yes.
Thank you.
Sige po, sir.
Ano kayo, overtime?
Okay.
Or 24 oras kayo?
Hindi po. <laughs> Hanggang 7 lang, sir. Kasi di ba po, 7 to 4 lang yung office po.
Okay.
Kaya lang, kailangan may mag-extend para po kunwari kahit hindi may darating, may mag-a-assist pa po.
Okay. Okay, thank you.
Thank you rin po.
Let's go.
Oo, bukas na malaman darating kayo, binigay na yung ng papel.
Ba't ka pinababalik?
<laughs> Eh, umalis na daw si Atty.
Tinawagan ko eh.
Ayaw ho kami bigyan, kanina pa ho kami rito. Kanina pa ho kami alas 10.
Masira ko.
Ayaw ho kami.
Kung nakakamatay ang panalangin, marami nang dito.
Grabe ho. Pangatlong balik na ho namin. Friday, nandito na ho kami. Monday, nandito ho kami.
Abuso yan eh. Alam mo bakit? Tumirik yung truck. Sabi, dapat daw, siguraduhin mong okay ang truck. Sino sira ulong businessman at driver gusto na
Ang
Sira ho yung truck.
tumirik ang truck? Pangalawa, hindi kaya nung towing truck nila. Ay, trabaho nila yun eh. Tapos, <clears throat> dapat daw, eh, gawan nyo ng paraang ma-pull out. Eh, di, mag-resign na sila sa trabaho. Di ba? Alam mo, hindi naman ako nagyayabang ha. Kung ako nasa posisyon, hindi lalampas ng 3 months. Mariresolve ko yung problema. Kukuha ko ng tow truck, malaking truck. Di ba?
Oo.
Binawasan ng buhangin yung truck nyo dahil hindi raw kaya. Mali yun. Wala yun sa SOP. Tapos hinila mga more or less 500 meters.
Itinabi sa kalsada.
Oo.
Dahil hindi nila kaya. Kinabukasan nung nagawa, gawa na, inimpound pa.
Inoskoltan ho.
Tapos, pabalik-balik yung driver nyo para sa sinasabing clearance, wala daw yung peperma.
Ah, wala kang people.
Yun yung mali eh. Dapat pag ikaw ang boss, pag umalis ka, bigyan mo ng authority kahit yung janitor mo. Big bang sabihin, pag wala ka, hindi nagagalaw opisina mo.
Wala nagagalaw.
Walang public service doon. Yan ang problema eh. Maraming matatalino, hindi ginagamit ang talino.
Ang public service, simple. Una, may palisiya, may ordinansa, may guidelines, ipatupad mo ng tama sa pinakamabilis na pamamaraan. Magawa mo lang yon, mabuting public servant ka na. Hindi mo kailangang magpamerienda, magpakape, yung tamang trabaho lang. Isipin mo, isang linggo na pala, napilitan pa akong makialam.
Buti nga ho natulungan niyo kami, kung hindi ho, pababalik-balikin na naman ho kami.
Ngayon, pag hindi ginagawa ang tama, kahit malinis kang mag-isip, mag-iisip ka, gusto suhol. O, ay sabi, marami daw truck na nagsasabog-sabog ang buhangin. Ay kung totoo man yun, wala kayong kasalanan. Kung kasalanan ni Pedro, ni Juan, hindi kasalanan ni kung sino man yan. Anyway, sabi ko nga, kung namamatay ang panalangin, marami nang di bale, charge to experience.
Eh,
At wala naman permanente sa mundo. Tayong lahat ay temporary. Yung masasama at hindi ginagawa ang tama, temporary din lang eh. Ang mahalaga na lang, hindi tayo abusado. Ginagawa natin yung alam nating tama na makakabuti sa kapwa. Hindi naman natin sila pwedeng diktahan eh. Kawawa talaga kayong mga taga-probinsya. No?
Masyadong kuwan.
Nakita niyo yung problema?
Grabe po.
Ako, honestly, kuya, hindi ko plinanong pumasok sa politika. Napilitan lang ako. Kasi nung nag-retire ako, wag na daw ako makialam dahil retired na ako. Ibig sabihin pala, kahit mali ang ginagawa ng iba, dahil retired na lang ako, wala akong pakialam. Kaya ako, niloob ng Diyos sa suporta ng taong bayan, ang One Rider Party List nakaupo sa Kongreso, kailangan ipagpatuloy ang advokasya. Kasi wala namang magtatanggol sa driver na katulad niya. Pero alam mo ba kung gusto mong mabilis, yung totoong nangyayari, mag-offer ka ng suhol. <laughs> Oo.
Dadali
Uupo ka na lang.
Kung
Hindi, yun ang totoo. Kung ikaw ay corrupt, simple lang. Boss, ano bang maganda dyan? Eh, tulungan niyo na kami at kami nang bahala. O sige sir, upo lang kayo dyan. Tatakbo ang papel, i-deliver sa'yo. Pero, maglalagay ka. Eh, hindi pwede yun. Kung hindi kayang gumawa ng tamang serbisyo, mag-resign na lang. Lahat naman may hangganan eh. Hindi lahat ng bagay permanente. Di ba?
Ano?
Mm. Panapanahon yan. Basta tama, pwede tayong makipag-away.
Pangalawang beses yun na kami natulungan. Yung una, yung timbangan doon sa Saragosa, pinuntahan ni Cong Bosita.
Sa Zaragoza?
Yung dalawang timbangan. Isa sa Tarlac.
Yun naman timbangan dyan sa NLEX, sa North.
Sa inyo din yun, sir?
Ako rin tumawag doon.
Yung timbangan naman sa North, pag tinimbang, overload raw. Binawasan, tinimbang, tumaas ang timbang.
Tumaas pa rin.
Binawasan, tumaas ang timbang. Sabi ko, dagdagan nyo na lang, baka bababa ang timbang.
Baka bumaba. Pero kung wala na talaga kayo ng
Tapos, technically, napatunayan natin, defective ang timbangan.
Tama, doon sa may Santa Rosa.
Kinausap ko si Secretary Bonoan ng DPWH. Maganda naman, inaksyonan agad. Pati NLEX, inaksyonan agad.
Wala na po.
Tinanggal na po. Tinanggal na po yung timbangan doon sa...
Brothers, thank you ha.
Halika. Para may background. Asan yung driver mo?
Papakita ko kay Sergio.
Rick, Chris.
Halika.
Makapakita sa Nueva Ecija Truckers Association.
Ito ang ano natin ha. Sabihin nyo sa mga tropang negosyante.
Yun nga ho eh.
Pag may problema, huwag mag-o-offer ng suhol, patigasan.
Oh, maraming maraming salamat po ako.
Let's go. Asa sasakyan nyo?
Ay, meron na po.
Ano?
Father.
Natatawa si Oyo pag nakita yung litrato.
Go, ano po, kumain po muna kaya tayo.
Ay, may lakad pa kami.
Ay, may lahat po.